Guys, good morning sa inyong tanan. <clears throat> Malikit talumboy, guys. Ano na, guys? Oh. Kay mahal kayo sigarilyo, guys. Tag ang bilog. Ang likit ya. Oops, nahulog pa, nahulog. Palit kag 20 pesos. 40 pang daghana. Daghan kay mabuo, daghan kay obra nimo, guys. Ang sigarilyo karon nasobraan ka mahal. Wala sa naulo silang mga baligya nga perting mahala. Nga mga tao pobre pa kaayong dako. Magsilbi, guys. Kung kita mga smoker, guys, manabako ta. Palit lang tag tabako. Mangita tag lumboy, palit tag lumboy, daghan mamaligyan lumboy sa merkado. Himo na to, guys, amo ni, guys, oh. Brown likito na ni, guys. Ari, guys, oh. Ari ra kani, guys. Mo ni, guys. Tapos, guys, pag human mo, bitay mo diri, guys. Para di siya mabungkag, para mag iyang likit, sige rin Japon, gahaom siya ba, gahaom. Daghan pa kini, guys, so, sa 20 pesos nimo nga tabako, tindagan mo obra nimo, guys. Kung mupalit kag duha ka buok sigarilyo 20 pesos. Dili ra kay, guys. Wa. Mga company sa sigarilyo, guys, wa guys na luoy sa mga pigado, no. Pobre pa kay mga tao ron, guys. Lugagan pa sa bugas puting mahal ah. Ah. Ba, jud. Sige lang. At least ya maayo tang lawas. Ang kamot lang ta. Para makakaon ta sa atong mga pamilya. Importante, guys, liki ta. Dali, guys. Nan. Dali na kayo guys. Kaya kayong kitang mga kusog managrilyo, ang mga taga-probinsya diha, taga mga Bisaya, maliki lang ta. Kabalo mo man eh. Yes. Thank you, thank you. Salamat. Good.